Ang Antarctica ang pinakamalamig na lugar sa mundo dahil sa bulto-bultong yelo na naroroon. Pero naisip mo na ba kung ano ang mangyayari sa mundo kung unti-unting matutunaw ang mga yelo rito? Mga kaibigan, kapag natunaw ang yelo sa Antarctica, tataas ang level ng dagat ng halos sixty meters. Ang mga lungsod na nasa tabing dagat tulad ng Manila, Jakarta, New York at Tokyo ay malulubog. Milyon-milyong tao ang mawawalan ng tahanan at ang mga komunidad na umaasa sa baybayin para sa kabuhayan ay maaapektuhan. Bukod dito, maaapektuhan din ang klima. Ang yelo sa Antarctica ay tumutulong magbalanse ng temperatura ng mundo sa pamamagitan ng pag-reflect ng init mula sa araw. Kapag nawala ang yelo, mas maraming init ang maabsorb ng dagat na magpapalala ng global warming. Hindi lang yan, ang ecosystem ng mundo ay magbabago rin. Ang mga hayop tulad ng penguins, seals, at iba pang nilalang na umaasa sa malamig na tubig ay mawawalan ng tirahan at pagkain. Ang ocean currents na nagdadala ng init at malamig na hangin ay maaaring magulo na magreresulta sa mas matinding tag-init, tag-ulan at bagyo. Kaya manalangin tayo na sana hindi tayo umabot sa ganito.